Bayang magiliw, perlas ng silanganan Alap ng puso, sa dibdib mo'y buhay Lupang inirang, tuyang ka ng magiging Sa manluluk hindi sa dagat at pundok, sa simoy at sa langit mong bughaw may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at Araw niya kailan pa may di magdidilim Lupa ng araw ng wal Ating pagsinta Buhay ay langit sa piling mo Aming ligaya say you